Galit na ako to.
So yun, what's up guys? Bali nandito kami sa garden namin dito sa tabi ng ilog. Bali for today's video mga kabsat ay kwan, magpo-pruning tayo para kwan mabilis lumaki yung tanim natin, tsaka kwan mag-focus lang dito sa uh, kwan sa main kwan niya yung kwan nutrients na makukuha nila. Bali itong talong lang ang pupruningan natin guys. Itong mga sili hindi na. Tapos, tapos para tumagal din yung buhay nila. Tsaka mas mabilis lumaki guys pagka kwan, pagka matanggal ay mapruningan siya. Ganito talaga, ganito pa lang pagpupruning dito guys. Itong mga nasa baba na sanga niya, itong mga to, sucker kasi to, kumukuha pa ng nutri nutrients tong mga to.
Huwag mo nang kukunin yan ako at ilagay ko nga sa gilid.
Instead na mag ano, mag-focus dito sa main kanya, dito sa taas yung nutrients.
Hindi. Huwag mo lalagay sa taas, magagalit si daddy.
Tanggalin na natin to. Ito yung mga sucker. Uh, tapos itong mga nasa baba, tanggalin natin.
Magagalit si daddy dyan.
Tapos yung mga matatandang kwan, dahon, tanggalin na rin natin. Uh, itong nasa baba, tanggalin na natin to. Uh, tapos ito, tanggalin rin natin. Lahat ng sanga niya guys dito sa baba, dapat matanggal. Ayan. Tapos dito naman, ito sa baba, magsisimula tayo dito sa baba, magtatanggal. Ito. Ito guys. Ito, ganito ang pagpruning ng talong. Ito kasi guys, babagal na siyang lalaki kasi eh, dito po magpo-focus yung nutrients niya dito sa mga kwan, sanga niya. Tanggalin natin lahat ng mga sanga niya. Ayan. Ito. Ayan. Isang beses lang tayo magpruning ng talong guys. Dito kahit magsanga na siya dito sa taas. Ayan. Para mabilis lumaki. Lahat ng talong guys, igaganon natin. Tapos mas mahaba rin yung buhay nila guys pagka kuan, pagka natanggal tong mga sucker niya. Uh, Ganito ang sikreto ng ano guys, pagtatanim ng talong, para mabilis lumaki tapos mas mahaba yung kwan, yung buhay ng talong. Ito, maliliit pa tong mga iba pero tanggalin na natin kasi hindi na magpo-focus yung nutrients niya guys dito sa puno niya. Magpo-focus na yung nutrients dito sa mga kwan sanga niya. Kaya tanggalin na natin. Ah. Ayan guys, mabilis nang lalaki yan. Tapos kwan guys, sabay abunuhan natin para kwan mabilis lumaki. Ah, tanggalin natin lahat tong mga sucker niya. Sanga. Ah. Mga ilang puno lang ito guys. Ito mga wala pang mga sanga. Konti pa lang, maliliit pa lang, pero tanggalin na rin natin. Ayan. Sa mga malalawak na garden guys, ganito, ganito yung ginagawa nila. Meron din yung mga nagpapaganito pero kwan, nagpapatubo ng mga ganito pero maliit yung kwan niya guys, bunga niya. Marami pero maliliit. Hindi tulad nito, pagka tumaas na, tumaas na ito, mahahaba yung bunga niya. Ayan. Ito, bilis lumaki. Oh. Ito. Ito, ito dapat yung mga tatanggalin. Kaya natin dito mag-focus yung nutrients para mabilis lumaki at magsanga na siya dito sa taas. Ayan. Sucker ang tawag dito, sucker. Hindi yung soccer na may bola guys ah. Ah. Ito mga to. Ito mga to guys. Ito.
Ah. Lalaki ng mga puno niya guys. Pagka pinahinayaan kasi natin tumubo yung mga to guys, liliit na tong puno niya, hindi na siya masyadong lalaki. Kasi yung mga nutrients pupunta na siya dito sa mga sanga niya. Ito. Tanggalin natin lahat. Ah. Meron pa tayong ano dito. Itong mga sili guys, okay lang na kahit hindi natanggalin. Ito, sobrang lalaki. Ah. Ito. Ito. Sayang din kasi. Dito na magpo-focus yung nutrients niya. Ah. Meron pa dito. So yun guys. May mga tanim dyan po, Jeng. Dito oh, nak, huwag mong tinatapakan mo na oh. Hindi, hindi niya nakita guys. Tanim tong mga to oh, sitaw tong mga to. Oh, yan mga yan oh, matapakan mo. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ano yan?
Oh, patola yan, patola. Itapon mo na doon.
Watermelon?
Patola. Sinatapon mo na doon.
Ah, ah.
Makati yan eh. Ang lalaki na tong mga patola natin guys oh. Ito yun Anton eh. Tigid natin eh. Sa ilapas mo peta.
Ito, tanggalin.
Opo.
Tanggalin to.
Opo.
Ito.
So yun nga guys, pagkatapos nating ano, pruningan ay magkano tayo. Maglalagay na tayo ng abono para mabilis na mabilis talaga lumaki. Bale itong abono na to guys is urea para sa dahon niya.
Paingin.
Huwag kang maghahawak dito kasi abono ito. Ba't pwede ba to sa bata? Sige na, doon ka na lang, tulungan mo.
Pwede din sa malaking tao yan?
Opo, kay Papa lang. Ito guys oh, urea.
Patulo.
Itong urea guys para sa kuan dahon. Pagka nagkuan na siya, nagbunga na siya o di kaya nag nag sa, nagbulaklak na siya, pwede na yung triple fourteen. Dito lang sa kuan guys, sa tabi niya para hindi masunog yung puno niya. Yan. Meron yung mga hindi lumaki, oh. Hindi ko natanggalan to. Bali sili pala tong iba guys. Lagyan din natin tong sayote. Tapos dito. So yan guys. Mga kwan lang guys, mga isang linggo lang yan, makikita na yung kwan, yung parang kwan niya ay yung pagbabago niya. Makikita na yung pagbabago kung kwan guys, bibilis ng lalaki yon. Ganon din yung mga kwan guys, ginagawa ng mga malalaking kwan gardena na nagtatanim. Lalo na pagka sa atin sa mga kwan, sa backyard backyard, kailangan natin magganon para kwan, para at least tumagal yung buhay ng mga kwan natin, tanim natin. Para kahit nasa kwan lang tayo, backyard garden lang tayo, papakinabangan natin yung tanim natin ng mas matagal.
So yun guys, bali napruningan ko na yung mga tanim natin, tapos naabonohan ko na din. Bali alam anong oras na, four thirty na yata. Kung hindi iulan mamayang gabi guys, bukas didiligan ko to para yung mga abono ma, ano, matunaw, ma-absorb ng kuan, ng ugat ng mga tanim natin. Pero pagka umulan guys, kahit wag na natin diligan bukas. Kasi kuan, matutunaw naman na yung mga yan. Matutunaw kasi mamayang gabi guys, kasi malamig naman, matutunaw din yan kasi kuan, malamig. Pero mas maganda pagka hindi umulan, didiligan natin kinabukasan. So yan guys, hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys. So yan nga guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.